Naranasan mo na bang managinip na nalalagas o isa-isang nahuhulog ang iyong mga ngipin? At siguradong hanggang sa pagising mo ay dala-dala mo pa rin ang isipin kung ano nga ba ang nais ipakahulugan ng panaginip mong ito. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating talakayin at alamin ang iba't ibang ibig sabihin ng ganitong klase ng panaginip ayon sa siyensya, pag-aaral at ayon sa paniniwala. Kaya kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Bakit nga ba tayo nananaginip? Ito ba ay kabaliktaran ng katotohanan at maaring maganap? O isa itong koneksyon at pahiwatig na maaaring mayroong kaugnayan sa realidad nating buhay? Gaano ka nga ba kadalas managinip at ano-ano naman ang mga napapanaginipan mo? Alam mo ba na tayo ay nananaginip minsan ay dahil sa labis na pagod? Dahil sa marami tayong iniisip bago matulog? At maaaring sadyang kampante at kalmado lamang ang ating pananaw upang mabuksan ang malayang kamalayan o panaginip. Subalit naranasan mo na rin bang managinip na nalalagas o nahuhulog ang iyong mga ngipin? Ano nga kaya ang nais ipahiwatig ng panaginip na ito? Lagi nating naririnig sa mga matatanda na kung sakali raw na ganito ang inyong panaginip, ay mangyaring soplahin mo ito sa pamamagitan ng pagkagat sa kahoy upang makontra nito ang anumang negatibong pangyayari na maaaring dumating sa iyo. At ayon pa nga sa kanila, ay kadalasang mayroong malapit na kamag-anak o kapamilya ang maaaring pumanaw kung ganito ang inyong panaginip. Subalit batid mo ba na mayroong pang mas malalim na ibig ipabatid o ipahiwatig sa atin ang ganitong klase ng panaginip at dapat mo itong malaman? Ayon nga sa pananaliksik ng ilang mga dream analyst, kung ganitong panaginip ang iyong nararanasan, mayroon itong kaugnayan sa ating kasalukuyang nararamdaman o nararanasan.
Kung sakali raw na managinip ka na natanggal ang iyong ngipin at kasunod nito ay mayroong lumabas na insekto sa pinag-alisan nito, ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang mga bagay o saloobin na gumugulo sa inyo at nais mo itong isiwalat, subalit nagtitimpi ka lamang. Samantalang kung sa pagtanggal naman ng isa mong ngipin ay sunod-sunod nang sumama ang iba pa, ito ay maaaring magandang balita na ang mga mabubuti at magaganda mong ginawa sa iyong kapwa ay sunod-sunod ring babalik sa iyo o magiging good karma. Kung mababasag naman ang inyong ngipin sa inyong panaginip, ito ay kaugnay ng inyong pagkakaroon ng weak speech. Halimbawa nito kung ikaw ay nagkaroon ng isang argumento o di pagkakaunawaan, kamakailan, at doon ay hindi mo nga nasabi at naipahayag ang iyong point of view o saloobin. Kung isa-isa namang nalalaglag ang inyong ngipin at hindi mo nga ito makontrol o mapigilan, ito ay maaaring nagpapahiwatig naman na mayroon kang nasabi o naikwento o naisiwalat na lihim o sikreto ng ibang tao na dapat ay hindi mo ito ginawa sapagkat nagbunga lamang ito ng ikagugulo o ikasasama. Kung sakali naman na umuga lamang ang inyong ngipin sa inyong panaginip, subalit hindi naman ito nalaglag o nabunot, ito ay nangangahulugan na meron kang nais makausap o komprontahin at marapat ka nang mag-isip at magdesisyon kung magsasalita ka na ba o mananahimik lamang. Kaya nga sa oras na managinip ka na nauugnay sa inyong ngipin, ay magnilay-nilay kang mabuti dahil maaaring may nais ngang ipahiwatig sa iyo, sa iyong kasalukuyang buhay o sitwasyon, ang iyong mga panaginip. Ang pagkagat din naman sa kahoy ay hindi masama. Depende na lamang ito sa inyong paniniwala. Ikaw, naranasan mo na rin bang managinip ng katulad nito? Ano ang inyong ginawa sa inyong paggising? Naranasan mo na bang managinip ng mga paru-paro? At inakala mo na ito ay isang masamang pangitain ng pagpanaw o pagbisita ng mga yumao mong mahal sa buhay? Hello, what's up? Your best here. Narito ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip na nauugnay sa mga paru-paro. Masama ba ito o makabubuti?
Ang panaginip ay kadalasang nagaganap habang tayo ay mahimbing na natutulog. Pinaniniwalaang ninety porsyento ng pagkakataon ay nakakalimutan nga natin ang mga nagaganap sa ating panaginip. At sampung porsyento naman ang mga pagkakataong atin itong naaalala na napakalinaw at detalyado pa. Papaano nga kaya kung may mga paru-paro sa iyong panaginip? Maganda nga kaya ito o masama ang ipinapahiwatig? Ang paru-paro sa ating panaginip ay maaaring kumakatawan sa kahabaan ng buhay, pag-ibig, espiritualidad, kagalakan, at pagkamalikhain. Ito ay nagpapahiwatig ng mga panibagong pananaw o mga pagbabago na maaaring maganap sa iyo sa iyong buhay sa mga darating na araw o panahon. Narito ang mga natatanging kahulugan ng bawat paru-paro na makikita sa iyong mga panaginip. Panaginip na may paru-paro. Ito ay nangangahulugan o nagpapahiwatig ng iyong lakas upang gumawa ng mga hakbang o pagbabago sa iyong buhay. Panaginip na may dalawang lumilipad na paru-paro. Ito naman ay isang magandang pahiwatig na nauugnay sa iyong buhay pag-ibig o pakikipagrelasyon. Indikasyon din ito ng masayang pag-iibigan o kaligayahan. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay handa na para sa buhay may asawa. Panaginip ng napakaraming paru-paro. Ito naman ay pahiwatig ng kalayaan, inspirasyon, pagtanggap o pag-unlad sa ilang aspeto ng iyong pamumuhay. Sa madaling salita, ito ay indikasyon ng magandang balita. Panaginip na paru-paro na lumilipad sa iyong mukha. Ito ay pahiwatig naman na kinakailangan mong mas maging open sa mga tao sa iyong paligid. O kaya naman ay may mabuting balita na matatanggap buhat sa malayong kaibigan o kakilala. Panaginip na paru-paro na lumilipad sa magandang tanawin. Ito ay pahiwatig ng ilang sitwasyon sa iyong buhay na hindi mo na maaaring baguhin. Ito din ay pahiwatig ng isang kasaganaan sa iyong hinaharap. Panaginip ng isang nakadapong paru-paro. Ito ay maaaring indikasyon ng iyong kahandaan sa iyong sarili para sa isang mahalagang proyekto na iyong gagawin.
Panaginip ng isang paru-paro na nakadapo sa pader. Ang isang ito ay indikasyon ng isang matinding hangaring sexual na iyong nararanasan sa kasalukuyan. Panaginip ng paghuli mo sa isang paru-paro. Ito naman ay isang pahiwatig na masyado kang aggressive o mabangis o pagiging mapag-angkin. Panaginip ng isang patay na paru-paro. Ito naman ay isang indikasyon o pahiwatig ng isang hindi natupad o naudlot mong mga layunin o plano sa buhay. Panaginip ng nakawalang paru-paro. Kung nakawala naman ng isang paru-paro sa hawla o sa iyong palad, ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng isang relasyon o paglisan ng iyong minamahal. Panaginip ng pagsalakay ng mga paru-paro. Ito ay isang magandang sign o senyales ng isang magandang pangyayari o balita na iyong matatanggap. Panaginip ng papalayong paru-paro. Ito ay isang pahiwatig ng pagkawala ng isang espesyal o mahalagang bagay sa iyo, o kaya naman ay sapilitang pagbabago na ayaw mong tanggapin. Panaginip ng paru-paro na biglang naglaho. Ito naman ay sumisimbolo sa isang hindi magandang kaganapan o maaaring katapusan ng buhay o pag-ibig. Panaginip ng paru-paro na nakadapo sa isang bulaklak. Ito rin ay isang magandang indikasyon o sign na ikaw ay maaaring makahanap na ng inaasam mong tunay na pag-ibig. Panaginip ng isang uod na naging paru-paro. Kung sakaling pinagmasdan mo ang transformation ito mula caterpillar hanggang maging isang ganap na paru-paro, ito ay isang pahiwatig ng isang pagbabago sa iyong espiritualidad na nagdudulot sa iyo ng labis na kagalakan. Panaginip ng paru-paro na dumapo sa iyo. Ito ay isang pahiwatig naman ng isang maunlad at masaganang pangyayari na maaaring magdadala sa iyo ng malaking kita o income. Panaginip ng paru-paro na dumapo sa iyong kamay o sa iyong daliriman. Ito ay isang sign ng iyong personal na pag-unlad. Mayroon kang idea na maaaring magpabago sa iyong buhay. Panaginip ng paru-paro na dumapo naman sa iyong katawan. Ito naman ay pahiwatig ng isang pangyayari na nauugnay sa mga bata o sanggol. Panaginip ng paru-paro bilang isang tattoo. Ito naman ay pahiwatig na maaaring sumasalamin sa iyong malikhaing personalidad.
Panaginip ng anino ng isang paru-paro. Ito ay isang indikasyon na kailangan mong magdalawang isip o maging mapanuri sa iyong mga pagdidesisyon. Isa ba sa mga ito ang napanaginipan mo na? Sinasabing ang panaginip raw ay maaaring kabaliktaran ng maaaring mangyari sa realidad. Subalit ito rin ay maaaring isang sign o indikasyon na hindi mo dapat ipagpasawalang bahala. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto.